Mm. Mm. Right. Mm. Hi guys, welcome back to another vlog. So andito tayo sa Vendome guys. Yan. Napapansin nyo, andito ako sa food court. Yan, mag-order ako ngayon ng pizza at itatry natin kain guys. So andito kay, tayo sa uh, pinakasikat din na pizza dito sa bansang Qatar, ang Papajohns. So tara guys, samahan nyo akong mag-order guys at tikman din natin mamaya pag natapos na yung uh, in-order natin. Tara guys, samahan nyo ako. So ayan guys, marami silang mga flavor na pagpilian. Yan. Isa ito sa pinaka the best na pizza dito sa bansang Qatar. Yan. So nag-order na tayo guys. Actually nag-order na tayo nung syempre yung single ano lang, yung tamang-tama lang sa atin. Yan, marami siyang pagpilian. So ito yung in-order natin ngayon. Yan. In-order natin yan ngayon. Good for one yan. Pero ito pinalitan natin nung isang klase na kasi pwede i-convert into anong tawag doon. Yan. Maya-maya makikita nyo yan guys. Kaya guys. So ayan guys, waiting muna tayo ng order natin. So ito, hinawakan na natin yung ano, yung ano nila. So tutunog to guys pag ready na yung order natin. Yan, dito ako, umupo ako ngayon. Ayan, antay-antay lang muna sa order guys at mayat-mayat tapos na din yan. Yeah, what's up guys? Samahan niyo ako mamaya guys. Tara. So ayan na. So ayan na mga kachiks, uh, tumutunog na yung ano natin. So ibig sabihin nito, tapos na po yung order natin. Tara. Tara mga kachiks, at kukunin na natin. Yan, tara. Yan. Okay. Thank you. So ito na guys yung order natin at papakain na natin to. Yan. Yan, dito tayo sa upuan na to para makaano tayo. Ah. So yan. So ito yung in-order natin. Ang tingnan natin. Yan, ito yung pizza. Yan, good for one person. Yan guys. So ito yung isa. Include siya sa order natin. So, ayan, tingnan natin. Ayun. Tingnan mo. So, ito ang i-ano natin ngayon guys. So, ito. Tapos yung garlic sauce. Garlic sauce. At saka uh, ketchup. Yan. So, ano pa hinihintay natin guys? Tara. At papakain na natin to. Yan.
So, ayan na yung order natin guys. Ayan. Ayan natin. Mukbangin na natin to guys. Ayan. Siyempre, yung garlic sauce. Ayan, garlic sauce. Of course. Ayan. Pwede natin yung, ano, of course. Ay, ito na guys. So, first bite tayo. First bite. Sasawsaw natin sa sauce. Ayan. Ayan natin guys. Mm. Mm. Next. Sarap ng ano, garlic sauce. Mm. Good. Grabe. Sarap. Ito yung pinaka the best na pizza talaga na ever na natikman ko dito sa Qatar. Ayan. Yung bite. Mm. Mm. Natin guys. Ayan. Kapaka ano na yung sauce nila ha. Mm. Um. Mm. Well. So, ito tikman natin. Isa. Ayan. Ayan guys. Sausa natin sa sauce. Mm. Yung mozzarella cheese niya, napaka ano talaga. Pagkagat mo, ano-ano siya. Mm. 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 Grabe. Yes.
I-try din natin yung ketchup kung alin ang mas the best sa kanya, yung garlic sauce or yung ketchup. Yan, buksan natin yung ketchup. Kung alin ang mas perfect na ano na combination na sauce. Yan. Guys, try natin. Mm. Okay din siya pag ano yan. Okay din siya pag ketchup. Yan. Mm. Pero mas preferred ko yung garlic sauce. Talaga. Sobrang ano niya, mas ano yung uh, lasa niya. Mm. Ano sauce tayo? Ito, the best sauce. Mm. Last bite. Mm. So, ayan. Mas ano na tayo, guys. Mm. Mm. Grabe, sobrang sarap niya talaga. Mm. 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 So, one down, guys. One down. Last. Kunti na siya.
Mm. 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 Yan. Ubos tayo guys. So. Mm.